Laban ng ating pong mga kababayan, ng ating pong kasarinlan, yung ating pong kalayaan. Ipinakita po natin ang ating pong kagitingan. Kaya nga po sa pamamagitan ng ating ginagawa po na ito, gusto po natin lahat ng mga Pilipino mahalin ang ating watawat, sapagkat ang ating watawat ay simbolo ng kasarinlan ng ating bansa. At ang nagmamahal sa ating watawat ay nagmamahal sa ating bayan at sa ating bansa. Sa inyo pong lahat, iwagayway po natin ang ating watawat na ito, simbolo ng kalayaan ng ating Pilipinas. Maraming maraming salamat at mabuhay po tayong lahat.
Maraming maraming salamat po, kagalang-galang na alkalde po ng bayan ng Imus, Cavite, Mayor Manny Maliksi. At ngayon po, mga kaibigan, sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan ngayong umaga, ang mga tagapangasiwa po ng Wagayway Festival at ito pong National Flag Day ay nakikiusap po sa lahat na kung maaari po sana ay huwag po tayong tumayo dyan po sa may parteng damuhan, maging doon po sa may tarpaulin na meron nakalagay na Manila Bulletin, sapagkat meron pong mga inihanda na mga special effects para po sa ating natatanging bilang. Iniiwasan po ng mga organizers na meron pong matamaan sa inyo sa mga inihandang mga special effects para wala pong masaktan. Mangyari lamang po na sumunod po tayo doon po sa mga marshals na nag-iikot po ngayon at sila na